Hi guys! I'm Lovadove Grace. Welcome to my YouTube channel. Nais ko po i-share sa inyo ang video na ito upang makapagbigay inspirasyon at positive vibes sa lahat. At ang video na ito ay tungkol kay Kuya Ramil. Si Kuya Ramil po ay isa sa mga naging kaibigan ko nung ako po ay nagtatrabaho dati sa isang fast food chain. Siya po ay isang P W D. Sa kabila ng kanyang kalagayan, siya po ay naghahanap buhay upang matulungan ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Minsan ko lang po siya na-post sa aking Facebook nung last July at meron po kami isang kaibigan na nagmagandang loob na bigyan siya ng tulong pinansyal. Panoorin po natin ang kanyang video.
Good morning po sa ating lahat. Nandito po tayo sa Jollibee Plaza Central, Poblacion, Muntinlupa. Kasama ko po si Kuya Ramil. At nakilala ko po siya dito nung dati po akong po ng Jollibee. Uh, nagkita po kami noong July nineteen sa may tapat ng Elizabeth Building. At uh, naisipan ko pong i-post yung kalagayan niya para po may makatulong sa kanya. And then, meron po ako mabait na kaibigan na galing ng Germany na nagpadala po ng pera para sa kanya. At ito po ay iabot natin kay Kuya Ramil. Ah, uh, Kuya Ramil, ano pong masasabi niyo doon sa nagpadala sa inyo?
Ah, maraming salamat sa tulong niyo sa akin. Ah, malaking bagay ito para sa akin. At sa- salamat na din sa inyo. Maraming maraming salamat sa tulong niyo.
Uh, uh, eh,
Buksan na, buksan mo na.
ah, uh, pwede po ba natin ano, para makita ng iba? Magkano yung...
Wow.
Ayan. Ayan na.
Okey.
Ayan. Um, unang-una po, nagpapasalamat kami sa Panginoon at may mga taong mabubuting puso na handang tumulong kay Kuya Ramil at sa lahat ng mga tao pa nangangailangan. Uh, sa mga taong gusto pang tumulong kay Kuya Ramil, pwede niyo po siyang puntahan dito sa Jollibee Plaza Central or kontakin niyo po siya para po sa kanya na rin pong pang-araw-araw na pangangailangan. Muli, nagpapasalamat po ako kay Grace Layler na galing pa ng Germany. Uh, maraming salamat sa iyo, kapatid, kasi napakabuti ng puso mo. Nawa marami ka pang matulungan na kagaya ni Kuya Ramil. Again, maraming maraming salamat kay Lord. Uh, Kuya, instrumento lang ako ni Lord para makapagbigay ng tulong sa inyo. And then nawa, maging healthy ka, stay safe, and then God bless. Wala lang po.
Thank you.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa na-inspired po kayo sa video na ito at nawa ma-inspired din po tayong tumulong sa ibang tao na mas higit na nangangailangan, lalo na sa panahon na ito. At ang pagtulong po ay wala naman po sa liit o laki ng halaga. Pwede rin po ang inyong oras sa pakikinig sa isang kaibigan o kapamilya. Muli, maraming salamat po. See you on my next video. Please subscribe my channel, Lovadove Grace. Thank you and God bless.